Guys, sa today's video nga po ay papakita ko po sa inyo ang mga itlog. Kung natatandaan niyo nga po pala, noong July 10, nag-video po ako, nilagay ko po yung mga itlog. Ano na po sila, 20 days na po sila. Medyo meron na po silang, nagkakarak na po sila. So, meron na po tumutulog eh. Buksan ko na po. Yan guys, oh. Ayun guys, ito oh. Yan guys. Mamaya po, mamimisa na po yung tuluyan. So, huwag pong kakalimutan, subscribe po sa aking YouTube channel, Alyesha's Backyard Farm. Goodbye po, papasok rin po ako.